Lakas ng ulan. Hello mga kapanunong. Uh, andito po tayo ngayon. Uh, nasa isang container po ba po kami. Hindi lang po makita kasi wala pong ilaw. Dahil sa bigla po yung buhos ng ulan, uh, napatakbo na lang po kami. Dito po kami napunta. Eh, kung tatakbo po kami sa kung sa shelter area, yung pinagpapahinga namin, eh, siguradong abot kami ng buhos ng ulan.
এই দিলীপ ভাই,
Kaya dito kami napunta sa medyo malapit. Ito po yung sitwasyon namin.
Ludo নেই, ludo নেই।
Uh, medyo malakas po yung ulan. Ayan.
এই লুডো খেলে
Bali, ano lang po kami rito, apat lang po kami rito.
এই উঠো উঠো,
Hindi lang po mga makita kasi nga po wala mga
ludo যাও।
ayan. Dalawang Bangladesh at isang India. Ayan, naglalaro sila. Kaya kita nyo na ano nyo naman po, medyo malakas po talaga ang ulan. At uh, ayan. At di po tayo makalabas. Kaya pag sigurado lumabas ka, eh basa ka. Kaya hanggang dito lang tayo mag-video. First time ko po makaranas ng malakas na ulan dito, uh, dito sa bagong kumpanya, dito sa Jeddah. Kaya hindi lang po tayo makapag-video kasi nga po eh halos pintuan lang ito. Sawa-sawa? Ah, uh, uh, Mapiso! <laughs> Para makita nyo rin po na nilagyan ko ng ilaw yung aking cellphone. Para makita nyo rin po. Uh, yung aking, aking dalawang aking mga kasamahan. Ayan, naglalaro po sila. Ayan. Mas ka, is name madam, Ludo, Ludo.
Okay okay okay,
<laughs> Soko. Mapiso. Only, uh, you still playing uh, Ludo, Ludo, yeah. <laughs>
Hello, my boss. Yo, good morning.
<laughs> Ah, ah, yeah.
Okay okay.
Dito muna kami, standby po kami rito dahil medyo malakas pa yung ulan.
Ayan. Ayan po talaga. Ayan mga idol, mga kabanonong, medyo tumigil po ng konti ang ulan. Ayan, medyo humina yung, saka yung lakas ng hangin niya eh medyo humina. Kaya medyo baha na rin po yung dito. Hindi na tayo makalabas kasi nga mababasa lang tayo pag lumabas pa tayo. Kaya hanggang dito lang po tayo.
Hmm.
Ano natin ang samahan na dilim, hindi rin makikita. Naglalaro. Ito pong container na ito, laman po nito ay mga foam. Yan. Yan, dito lang medyo maliwanag yan. Ayan mga kabanonong, medyo lumakas na naman po yung kulog at ang ulan. Ayan. Kaya narinig nyo, yung kulog eh medyo malakas na nga rin. Ayan, medyo ano na rin yung baha. Medyo malalim na yan. Container po ito, yung kinalalagyan namin yung mga ano po ito, yung mga pang-export. Ayan, eh, lumakas na naman yung ulan. Ah. Lakas ng hangin, no? Ah. Yan, shoutout po sa inyong lahat mga idol. Ingat po kayo, lalo na po sa mga O F W kagaya namin. Ingat, ingat po sa ating lahat. Ayan, lumakas na ng gusto. Ayan. Lumakas na po. Para na rin po may bagyo. Pero hindi po uso rito ang bagyo sa ano, Saudi. Hindi po nagbabagyo rito.
خلاص خلاص
Ewan ko lang, hindi pa ako nakaranas ng bagyo rito.
خلاص.
Halos sa nine years ko rito ang paninirahan sa Saudi Arabia.
उनके खेला मालिक बोलिए।
Malakas ng hangin sa taas. Oh. At medyo dumami na rin po kami rito. Hindi nyo na po makita may mga bago pong dumating. Ah, lakas na lakas ng hangin. Ang lakas po ng hangin. Ayan.
वो देखो पैनल किस तरह देखो, पैनल देखा panel
Ayan.
इधर फोम दी हुई है, किसी जगह पे सिर्फ फोम है, वो ऐसे पलटी होंगी।
Yes.
इधर
খাও ভাই, আপনার কোনো দেমাক আছে?
Ayan, ikot ko kayo ha, para makita nyo rin natin. Makita na sama ng si Boss Jumar.
কান্নাকাটি
Ayan.
তিরিশ টাকা কান্নাকাটি করতে
Si Boss Jumar yan, dito rin tumakbo.
একদিন
Kasi nandun sila kanina sa may likod.
Basang-basa yung sapatos mo.
Kaya lang inabot na sila malakas na hangin, kaya dito na sila. Ayan, kaya, ayan na iba naglalaro. Ayan, mga iba. Ayan. Ayan, para nasakyan natin na. Ayan. Kulob lang po ito. Ayan, container. Ito po ang laman yan. Ayan.
আমার পরের দিন সারাদিন
Mga foam. Medyo malakas pa rin po yung hangin. Wala na pong trabaho yan. Kasi basa na yan. Ano. Kaya tayo na lang kami nito. Kakain. Akil, akil. <laughs>
Sigurado pauwi na tayo nito.
Oo, oh, malamang. Dito tayo sa dulo. Sa gilid.
वो तो नहीं है, तो आवाज आएगा वो निकालेगा।
Pinakagilid na po ito. Yung container po nito medyo mahaba po ito. Kaya lang nasa kalahati po siya. Yung laman. Eh, hindi po nito kung sigurado pauwi na po kami nito. Eh, kasi yung pinagtatrabaho po namin, eh, P L D po yun, wala pong bubong. Kaya open na open po talaga.
Shoutout po sa mga taga Cebu dyan. Kay Boss Jumar. At pamilya ni Boss Jumar, yan, shoutout. May isa tayong kaibigan yun lang yun. Hello. <laughs> You're India? Bangla.
Bangla Bangla Bangla.
Ah, shoutout sa family in Bangladesh.
Bangladesh Bangladesh.
Ah,
Made in Bangladesh.
ating mga kaibigan yan. Uh, dito na po muna mga ano, uh, mga idol. Mamaya kaya natin kung kakain na po tayo. Mga kabanonong, uh, gaya na po ang kasama ko at kakain na raw po kami habang papahinga. Eh, ewan lang, pauwi o hindi. Pero kakain na kami ha. Antayin niya.
खाना हो गया, खाना हो गया, ये जाएगा खाना।
Ito yung ulam namin. Ano ulam mo, boss? Ano? Walang kasawang adobo. Adobo lang. <laughs> Sa adobo rin. <laughs> Ang hingi na ang ulam niya, adobo. Ah. Ulam ko adobo rin. <laughs> Tara mga kabanonong, at kami kakain na po ni Boss Jumar. Ayan mga kabandonong, medyo tumigil na po yung ano. May, medyo may ilaw kasi yung ilaw ni Boss Jumar na cellphone yan. At saka yung liwanag dun sa labas. Ayan. Medyo nakita niya. Medyo marami lang, mga sampu lampas.
ठीक है,
Yung iba naglalaro, hindi pa sila kumain kasi yung mga bao nila nandoon sa shelter area, sa pahingahan.
এটা মানে
Ah.
Ada YouTube, YouTube.
<laughs> Ayan mga idol, mga kabanonong, medyo tumila na po yung ulan at tayo palabas na po ng lungga. Ayan. Ito po tayo, ito pa yung ating nasilungan kan yan. Ito po yung pintuan, ito po yung kahabaan niyan. Ayan. Container po yan. Container van ba tawag niyan? Kung yun po napapansin, yan po yung madalas nyo makita sa mga pier. Ayan. Yung mga pinaglalagyan po ng mga products. At tayo palabas na po. At dito po ang sitwasyon ngayon sa ating, ayan, sa factory. Ayan. Medyo hangin na lang po yung malakas. Wala na po yung ulan niya. Medyo malakas pa po yung hangin.
Ayan, mga salamat po sa inyong panonood. Uh, sana po ay huwag po magsawang ulit manood ng aking mga video ng uh, tunay na nangyayari dito sa aming uh, bansang kinalalagyan, Saudi Arabia. Ayan si Boss Jomar. Ingat at God bless po sa inyong lahat mga kabanonong.